Nakapagluto ka na ba ng repolyo ng ganito? Gawing masarap at mabilis ang recipe na ito. Upang simulan ang aming recipe, slice ko ang kalahati ng repolyo sa manipis na hiwa. Sigurado akong mapapahanga ka ng recipe na ito. Napakagandang tingnan ang resulta. Susunod, hiwain ko rin ang isang buong sibuyas sa manipis na hiwa. Ang recipe na ito ay kahanga-hanga. Susunod, hiwain ko ang kalahating green bell pepper sa maliit na cubes. Ganyan ang ginagawa ko. Sa isang kawali na may tubig na kumukulo, idagdag ko ang repolyo at iwanan hanggang sa ito ay maluto. At bago ko makalimutan, sabihin sa akin kung saang lungsod ka nanunood para mabigyan kita ng espesyal na shoutout. Ang shoutout ngayon ay para kay Josie Manyo na taga Quezon City at kay Jaira Aguas na taga Kuwait. Natutuwa akong nasiyahan kayo sa aming mga recipe. Sa isa pang kawali, maglalagay ako ng ilang olive oil at idagdag ang mga hiwa ng sibuyas. At ihalo ko ng kaunti. Isa ito sa mga paborito kong recipe. Pagkatapos ay magdagdag ako ng carrot. Ihalo ko pa ng kaunti. Idagdag ko ang green bell pepper at ihalo muli. Kung magawa mo ito, ang recipe na ito ay magiging bahagi ng iyong routine. Ngayon ay idaragdag ko ang naluto na repolyo. Ihalo ko ulit ang mga sangkap natin. Gustong-gusto ng lahat sa bahay ang masarap na recipe na ito. Susunod, magdagdag ako ng isang kutsarita ng asin, kalahating kutsarita ng black pepper at isang kutsara ng piniritong bawang. Ihalo ko ulit para madagdagan ng recipe ang lasa ng spices. Kapag ang aming mga sangkap ay nag-color kayumanggi na, ilalagay ko ang aming recipe sa isang lalagyan. Masarap kumain ng repolyo lalo na kung niluluto ito sa ganitong paraan. Susunod, magdagdag ako ng isang diced na kamatis, isang maliit na parsley, at limang kutsara ng mayonnaise. Sa tuwing gagawin ko ang recipe na ito, nauubos agad sa sobrang sarap. Ihalo ko ng maigi hanggang sa maghalo na rin lahat ng ingredients. Ako mismo ay humanga sa resulta ng recipe na ito. Sa wakas, ilalagay ko ang recipe sa ibang lalagyan. Sigurado akong magugustuhan mo at ng iyong pamilya ang recipe na ito. Gawin ito sa iyong bahay at pagkatapos ay bumalik upang sabihin sa akin kung ano ang iniisip mo. Ngayon handa na ang aming recipe. Tingnan kung paano kami nakakagawa ng isang kahanga-hangang recipe na may kaunting mga sangkap. Wala akong duda na babalik ka dito para pasalamatan ako sa pagtuturo sa iyo ng napakagandang recipe na ito. Sana ay nagustuhan mo ang recipe na ito. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Sa ngayon, bago matapos ang video, pakisuyong mag-follow at mag-like, paki-follow na din ako sa aking Facebook at YouTube channel. Magkikita-kita tayo sa susunod na video. Ingat kayo palagi.